Sariwa pa kay Nanay Maria ang sakit ng pagkamatay ng kanyang anak na si Angel. Grade seven lang si Angel, fifteen years old, at miyembro ng L G B T Q. Hindi lubos akalain ni Nanay Maria na magagawa ng anak na tapusin ang sariling buhay noong October twenty-two.
Hindi po ako makapaniwala na magagawa yun ng anak ko na magbigti ng bigtiin niya yung sarili niya kasi bata pa siya, fifteen years old lang siya eh.
Mm. Mm. Mm.
Ang sabi pa nga po niya sa akin, mag-aaral daw po siya ng mag-aaral, mag-aaral siya at gusto niya daw maging pulis siya. Sabi ko, sige anak, mag-aral kang mabuti para yung pangarap mo matupad mo.
Mm. Na ganito.
Siyempre ma'am, ako masakit hanggang ngayon. Hindi ko makalimutan yung ginawa.
Mm. Mm.
Kasi ilang buhay ang nawala, dalawa.
Mm.
Dalawa silang nawala. Hindi ko pa rin matanggap. Andito pa din yung sakit.
Mm.
Andito pa din yung sakit. Hindi ito mawawala.
Mm.
At para mawala ang mga pagdududa sa pagkamatay ng anak, humingi ng tulong ang pamilya sa barangay para maisailalim sa autopsy ang bangkay ni Angel.
Tinulungan natin, binigyan natin ng advice kung ano yung dapat nilang gawin. So yun nga, ah, dahil may pag-aalinlangan dun sa pagkamatay niya, nabanggit natin na why na hindi mag-ipa-autopsy yung, yung labi ng bata. Tayo naman tumutulong lang dun sa abot ng ating makakaya.
Subalit doble dagok ang naramdaman ni Nanay Maria sa resulta ng autopsy. Ito ay matapos malamang tatlong buwang buntis pala si Angel nang pumanaw.
Nalaman ko sa autopsy na buntis pala siya.
Hindi sukat akalain ni Nanay Maria kung paano ito nangyari sa anak, hanggang sa nagsumbong ang isa pa niyang anak na si Alia Zeni, labing walo anyos, at sinabing minolestya pala si Angel ng isang tricycle driver sa kanilang lugar. Ang masakit nito, hindi lamang si Angel, kundi si Zenny ay nirape din ng nasabing sospek. Hustisya ang matinding sigaw ngayon ng buong pamilya, kasunod ng masaklap na sinapit ng magkapatid.
Gusto ko makita siyang nasa ano, makulong siya.
Mm.
Mabigyan ng hustisya.
Okey.
Yung nangyari sa mga anak ko. Dalawa ang ma- dalawang mga anak ko. Ano ginawa mo?
Mm.
Ha? Palit-palitan mo silang gina, palit-palitan mo silang inaano, minumulis.
Opo, Nanay Maria, ah, na, na, naintindihan po namin ang inyong kalagayan. Ah, mag, pero importante po na magkalap tayo ng sapat na ebidensya. Yung pagiging ah, buntis po ni Angel ay hindi po talaga sapat dahil maaari pong ah, siya po ay nakipagtalik o ibang lalaki po ang gumawa nito, no? Pero kung meron tayong ebidensya na nagtuturo doon sa inyong hinalang ah, suspect, ka- magkalap po tayo niyan at ah, ihanda lang po natin upang sabay-sabay nating idadalhin sa piskal para matibay po ang ebidensya laban po doon sa inyong ah, tinuturo. Ganun din po, kung ah, sinasabi ng kapatid ni Angel na siya, siya ay minolestya, gagawa rin po siya ng sa- sinumpang salaysay. Baka po mas malakas yung ah, ebidensyang yon, yung pangahalay doon sa kapatid.